Binatikos naman ni Davao City First District Representative Paolo Duterte, si Pulong. Ito pong pagpalit ni Dy kay Romualdez bilang Speaker of the House. Binigyan din po ni Pulong Duterte na walang iba kundi anak ni Pangulong Marcos. Ang sinasabi niya, si House Majority Leader at First District Representative ng Ilocos Norte na si Sandro Marcos, siya daw ang pumili kay Dy. Ba, power broker na pala itong si Sandro Marcos. At tinawag ni Duterte ang naturang palitan bilang isang cover-up. At agad naman siyang matindi naman din ang buwelta ni Representative Sandro Marcos kay Pulong Duterte. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Congressman Marcos.
Ka-style niya yun nung anak siya ng Pangulo. Pero I can assure you that we are consultative with all the party leaders. Pwede mo silang tanungin. We met for plenty of weeks. Kung nagpakita sana si Cong Pulong dito sa trabaho at sa session, baka makikita din niya. But I'm sure he's busy looking for the 51 billion that was spent in his district.
So yun daw, after parang consultative meetings among the party leaders, bago nila narating.
Mm. Mm.
At lagi daw lumalabas ang pangalan ni Bojie Dy as a possible replacement bilang House Speaker. Ang kwento po ni Sandro, actually, siya ang humingi ng meeting sa tatay niya sa Malacanang nung Martes. Tapos doon daw sinabi ni Romualdez yung kanyang plano mag-resign. Kasi nauna dito, hindi ba, leave of absence lang sana.
Mm.
At itong si Bojie Dy, kapag nag-leave of absence po si House Speaker Martin Romualdez, tatayo lamang bilang acting. Sana at nagkatuloy-tuluyan na pala. Ito po nga dito sa napakinggan po natin na clip po ni Sandro Marcos, tinutukoy po niya na yung 51 billion pesos, yung sinasabi niya, kasi yun po yung flood control funds na inilaan sa distrito po ni Pulong Duterte, ni Congressman Duterte, dun po sa huling taon ng Administrasyong Duterte.
Hmm. Mm. Huling tatlong mm.
So 2020 hanggang 2022, yung distrito po ni Pulong Duterte nakatanggap ng 51 billion pesos.
Mm. At the height of the pandemic.
The height of the pandemic, hindi ba? So, nung nawala na sa poder yung tatay niya, remember, binabalita natin na parang galit siya, na parang 2 billion na lamang.
Na zero budget, oo, na zero budget na siya halos.
Parang pangkaraniwan na lamang na natatanggap ng congressman yung natanggap ng kanyang distrito.
Mm.
Eh, syempre, reality check lang po, wala, hindi na kasi presidente ang tatay mo.
Hmm. Mm. Oo, tatay mo.
So sinabi ni Public Works Undersecretary Maria Catalina Cabral sa pagdinig po ng House Infra Committee noong September 9, makikita po yung naturang alokasyon na yan dun po sa General Appropriations Act noong mga naturang taon na yan. Kita naman eh, it's reflected dun sa budget po talaga.
Hmm. GAA, hmm.
So yan po ay hindi yan gawa-gawa, no?
Insertion.
Na talagang tumanggap po yung distrito niya ng kabuang 51 billion pesos.
Mm.